Okay guys, mabilis na ba malobat yung mga ganito yung baterya? Ah, baterya ng motor, baterya ng ano, ito ano to eh, baterya to ng U P S. Okay, twelve volts, eight amp hour. Okay. So ito kasi itong mga to, yung mga flooded battery, no, mga lead acid na tinatawag nila, flooded. So natutuyuan kasi ito ng tubig. Okay? Kaya kung may ganito kayo, huwag nyo itapon. Baka ma-regenerate nyo pa. Ito kasi natutuyuan to ng tubig. Lalo na pag laging na-overcharge. Okay? Yan lang guys. Oh. Lalagyan natin ng battery solution. Dalawa yung ganito ko eh. Yung pa nandun doon isa. Ando doon sa yung Intex. Yun oh. Okay, kita nyo sa may left side. Oh, battery din yun. Sa battery ito ng U P S ko. And syempre, gusto ko i-regenerate. Kaysa bibili ka kagad ng bago, baka kargahan lang ng liquid. Itong battery solution, no? Itong acid niya. Okay? Pero pwede daw distilled dito. Kaso naulan eh. Naulan kaya wala tayong time lumabas na bagyo. Okay, so ito muna lalagyan natin yung battery solution na muna na to. Lipat lang tayo, salin lang tayo ng konti. Kasi masyadong mabigat. Okay? Yan, salin tayo konti. Yan. Ito kasi ginawa ko na to talaga may hose. May hose na siya. Okay guys, ditanggal lang naman to. Rubber lang naman to. Yan, rubber lang yan. Paglalagay nito guys, huwag niyo masyadong punuin kasi nakulo to eh. Kumukulo to pag chinarge na. So hindi kailangan ano, tatalsik lahat yung ano na yan. Yung mga cover na to, tatalsik yan. Okay, kasi ito mabilis na malobat. Dinala ko sa camping nung isang araw. Kaso wala na, bilis na malobat eh. Yan guys, sinasalinan ko lang siya, no. Oops, puno. Okay. Yan, puno na rin. May higop naman yan mamaya.
Yan guys, punong-puno na siya. Okay? Gagamit lang tayo ng tissue para humigop siya ng konti. Ito purong ano yan eh, purong tubig yan, kaya ano kayo, pagkatapos nyo maghugas kayo ng kamay. Kasi makati to eh. Kaya ganun lang guys. Kaya kapag may ganito kayong baterya, huwag nyo itapon kagad. Subukan nyo munang i-refill ng distilled kung meron kayong distilled water. Kung wala naman, kung meron kayong battery solution, kasi ako lagi ako may battery solution eh. Pero gusto kong try din yung distilled. Ito ang pinagkaiba ng mga bagong baterya ngayon. Yung mga Life P O four na ano. Kasi yun mga yun, maintenance free na talaga, parang ano na. Yan guys, tapos balik natin yung takip. Okay. Natin yung takip. Ayan. Ito, meron pa, puno pa ito masyado. Kita nyo, apaw pa yung isa, no? Paigop lang natin ng konti. Ayan. Okay. Ito naman, nakadikit lang to eh, no? Pwede nyo ibalik anytime to. Igugulo nyo lang. Ayan. Ganyan lang naman yan eh. Pwede nyo i-glue gun. Okay, tapos charge natin. Okay. Ito yung ano natin. Patungan ko na lang din siya para hindi siya tumalsik. Tatalsik kasi yan eh. Ayan. Wait lang ha. Charge natin.
Ito guys, gumagana pa kasi talaga to eh. Itong baterya na to. Kaso laging lowbat, mabilis malobat, baka wala ng tubig. Positive, negative. Okay. Yan. Meron pa yan. Kaso kailangan lang ng charge. Adjust tignan natin. Okay. Like, ano natin, babad lang natin ng konti para magkarga yung ano, baterya niya. Okay? Yun lang yan guys. Gamit lang kayo ng battery solution lang. Kung laging lowbat yung baterya ng motor nyo o yung mga ganyan klaseng baterya. Okay? Peace out.